Assalamualaikum mga kapatid. Isa sa mga dahilan kung bakit ayaw ko magpa-convert to Christian. Unang dahilan ay ang sumamba o humarap sa rebulto. Sorry sa mga kapatid kong Kristiyano, mga kaibigan ko, hindi ito paninira, opinion ko lang po ito, ha? Pwede ka naman direktang manalangin sa Diyos. Di mo na kailangan lumuhod sa rebulto ng mga larawan or malaking cross or sa mga pari. Ang mga pari na yan ay tao din. May pangangailangan yan at nagkakamali. Sabi nga nila, walang taong perpekto. Basta kayo na lang humusga sa mga pari. Madami akong nakitang pari, kung hindi ganito, ganito, ay ganito din. Mga pari na, mga pari na yan may pangangailangan. Kaliwat kanan ang isyo sa balita, di ba? Sa Tulfo, tapos magkumpisal ka, dadaan ka pa sa pari. Ba't di ka na lang direktang manalangin sa, sa taas? Gaya ng ginagawa ng mga Muslim. Sabi nga sa Biblia, paala po sa mga mahal kong kababayan, galit po ang Diyos sa mga inanyuang bagay. Magdasal po tayo sa direktang Diyos, makapangyarihan sa lahat. Hindi mo na kailangan gumasto ng mga Diyos-Diyosan or gumasto man lang para bumili ng pambili ng Diyos. Hindi po kailangan yan. Hindi po kailangan ng tagapamagitan ang Diyos. Narinig niya ang bawat hinaing natin at dinggin niya tayo kung, ba, kung magbalik loob tayo sa Kanya. Ayon sa Exodus three, huwag kang magkakaroon ng ibang mga Diyos sa harap ko. Ayun po ha. Huwag po kayong, huwag po kayo magkakaroon ng ibang Diyos sa harap niya. Huwag kang gumawa para sa iyo ng larawan o inanyuan ng kawangis man o anumang nasa taas or langit o nasa ibaba sa lupa o nasa tubig o sa ilalim ng lupa. Huwag, huwag mong yuyukuran sila. Ayun. Paglingkuran man sila sapagkat ako ang Panginoon mong Diyos. Yon. Sa mga Muslim ay pinagbawal po ang rebulto. Yes, pinagbawal po ang rebulto sa mga masjid o sa simbahan namin. Tingnan mo ang masjid, wala po kayong makitang rebulto o larawan man lang ni Allah o larawan man ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam o rebulto man lang. Yon, wala po kayong makikita. So ganito na lang. May part two po to. So abangan niyo na, abangan niyo po ang part two na to.